Part two na ba? Parang gano'n na nga. <laughs> Pero ngayon mga kalab, part two na po ito nung pagpunta natin, pag-update natin sa uh, fish pond po nila Mama Bibi. At yun na nga po yung sinasabi namin na medyo naging okay na din nung pagpunta namin doon sa D N R, sa D A R. Dahil syempre, andun na lahat yung mga papeles mga kalab, binigay na ho sa amin po. So meron pa din kaba at takot sa puso namin, hindi man talaga, hindi naman talaga mawawala yun. Natatakot daw siya talaga one hundred percent. Pero talagang ipaglalaban talaga nila ang kanilang karapatan dahil sila daw yung may right na mag-ari ng lupang yun. Kaya sa mga nag-advise po, sa mga nag-comment dyan, maraming maraming salamat. Dahil lahat po ng sinasabi nyo dyan, ini-comment nyo, ay susundin ho namin lahat. Talagang medyo mahirap lang talaga siya gawi, gawin. Pag-usapang lupa, mahirap, diba? Yung tapos na po yung kanilang pagrenta po sa kanilang fish pond, ay umalis na sila agad mga kalab at nagtayo po sila ng bahay. So pupunta po tayo doon ila Mama Bibi mga kalab sa kanilang bahay po doon sa Bandol. Hindi lang namin na vlog yung bahay po nila Mama Bibi dahil alam nyo na, orado-orada po kasi yung pagpapatayo. Kaya ngayon po is pupunta po tayo ngayon doon ila Mama Bibi. At ang gagawin for today's video ay uh, medyo parang mini harvest siya mga kalab sa niyugan po nila Papa Carlo mga kalab, kasi gusto nila pagbalik nila sa fish pond, eh, kapag nakuha na po yung mga niyog po na i-harvest nila mamaya ay medyo malinis-linis na mga kalab para meron din silang kunting pera. Kagaya namin, wala naman kaming pera mga kalab, kaya tutulong kami mga kalab para magkaroon din kami ng pera. So punta na tayo ila Mama Bibi, let's go!
We were made for each other. Hold on to, I was caught out of baby. Beneath your moon, I was birthed in the
So ngayon makalab ay nandito kami sa bahay nila Mama Makalab. So kung napansin nyo makalab na ito po yung bahay nila ngayon, bago na. So dito po yung bahay namin noon makalab, yung Dos Andanas talaga yung nandun tayo sa itaas para gumalaw. Kapag sumaka tayo doon sa bahay, gumagalaw yung ating bahay. So ngayon sinira na, so pinalitan ng bago yung kanilang bahay. Oh. Ayan. Ayan na po yung bahay. Pasok tayo. So ito po yung bahay nila Mama Makalab. So ayan na, ayan po si Mama nagre-ready po kasi pupunta po sila sa fish pond at kami dahil kasama pala kami. So ayan po yung mga kasama namin, ayan si Mama. Ay mo.
Hi, makalab. <laughs> Pumunta ka sa Swiss Pan.
Hi mga kalabs.
Si Usting Boy, Usting Bully.
Kapita mga kalabs.
At si Papa to ah. Kung napansin nyo makalab, bagong gupit yan. Ako yan.
Adto mi sa pispan. Mag sa kabig niyog, niyog.
Comment below makalab kung gusto niyo mag-house tour dito makalab. Ngayon kasi makalab, hindi pwede makalab kasi yung pupuntahan namin ngayon, pupunta kami doon sa fish pan namin noon para magsasaka ng niyog.
Itong bangka makalab ay rerentahan lang namin sa kuya ko makalab kasi negosyo yan nila. May mga dala-dala kami na tubig, mga kanin namin at ulam. So doon kami kakain para mas gumana, para mas ganado talaga yung pagsasaka ng niyog. So ngayon, iyan pang isa.
I come and sit down with me in a rocking chair. Coffee pot is nice and hot. We can sit and
Uh, dalawang bangka po yung rerentahan natin para mas madami tayong makakuha na mga niyog. Ito po. Yan. So hindi yan basta-basta na mano, malunod kasi laki, sobrang laki po yung, yung sa loob talaga. Tingnan nyo. Ayan oh, laki po yan. Sa pag ganun-ganon ka dito. Oh, maganon-ganon ka ba? Hindi ka malunod. Kasi sobrang laki po yung bangka.
Yan mga kalabs, sakay na tayo ng bangka.
Toyo.
Ayan, nakasakay na kami. Sa mga nagsasabi pong ano baka baka matataob ito, hindi po ito matataob mga kalab kahit walang mga katig mga kalab, no, kung sa Bisaya pa. So dahil sa medyong may sa, sa bandang dito mga kalab sa ilalim, medyo flat kasi siya. Pero ang bangkang ito mga kalab is para lang din talaga siya sa ilog, bawal din po siya sa dagat, ganun. So bawal siya mga kalab kasi sure talaga na matataob talaga. Kaya diba sobrang laki mga kalab.
Well, I wanna take a ride in the wheelbarrow in your mind. Take me all around to the thinking places where you spend your time. Ain't no place I'd rather go. You're a funny little critter and I love you so. And I wanna take a ride in.
So ngayon makalabay, papasok tayo sa dating fish pan natin noon makalab, no? So dito tayo dadaan, oh, tingnan nyo. Yan, pumapasok na lang. Awid, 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 awid.
Wala.
Awid, awid.
Wala.
Awid, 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 awid.
Uy.
Ano sa dyan, kay sumo tayo.
Oh my God. Muntik kaming napahamak mga kalab.
Boy dyan, boy dyan. Boy dyan, kay.
Medyo ano kasi mga kalab, yung tubig kasi is papunta kasi doon.
Ay, ay, boy dyan. Buksayra, buksayra. Ay, boy. Dami meron ba?
Ayan, nandito na tayo sa, papasok na po tayo sa dating fish pond. Ito yung daanan namin dito mga kalab kapag lumabas kami.
Oh, nanood na din noon. In how many years mga kalab, nakabalik kami dito na dumaan po sa dating fish pond at nakikita natin na sobrang ang dami na pong mga nipa, talagang medyo natatabunan na po mga kalab. Ayo, ayun na po yung dating bahay natin mga kalab. Ngayon is papa, ipapasok po namin yung bangka sa Pamerta mga kalab. Ayan oh. Dadaan tayo dyan.
Oo.
See.
Yung una yung pre na rabay ko ano, duko kan tusok mo agtang ana.
Ayan, ayan yung dating fish pond, ay yung bahay natin. Dito na tayo sa loob.
Amay sir dura yung igabas. Wa pa na taon. Nabalik man itong diyo. Ha? Nabalik.
Andito na tayo mga kalab. Ito yung dating bahay mga kalab. O, bahay natin. Ayan.
Gonna stay in this moment. Gonna lay here on the grass. I don't need to feel lonely. I am finally home at last. And I don't mind being gone on adventures for a while. No, no. 'Cause the best thing about it is I know I'm coming back. Oh, oh.
Gabi naman eh.
Ayan naman na. Ah, pasok mga kalab. Yan po ano, mabaw na.
Ubos na gani.
Been walking down the street so many times, my feet know every brick and stone. Could wear a blindfold, no matter what I do, I'm coming home to you. And I don't know why, don't know why.
Mga kalab, nakikita nyo na po yung dating bahay namin. Hindi namin ito napakita sa last vlog dahil medyo na-open siya ngayon mga kalab dahil kahapon andito po sila Mama Bibi mga kalab. Talagang inaasikaso talaga yung fish pond nila at kinukuha yung mga damo. Talagang linis na linis po talaga. Ito yung dating lalagyan po ng ating mga damit mga kalab, no? Ayan, tapos dito po ako nag-edit. Dito. Tapos dito kami natutulog. Nakakamiss mga kalab. Ah, ah.
Tara.
Oh, labas tayo.
Different cities, friendly faces, and perhaps I'm going back.
But I don't have to be chasing every dream that I have. Oh.
So ngayon mga kalab, dahil natapos na kami kumain mga kalab, no? So ngayon ay magsasaka na kami ng niyog mga kalab. Kung nakikita nyo mga kalab, medyo maulan-ulan po dito. Kunti lang yung pag-ulan pero ipagpatuloy pa rin namin yung pagsaka para makakuha kami ng niyog para makaibenta lang. Tara na!
So sa ngayon mga kalab is meron tayong nahakot na forty-three po na mga niyog mga kalab. So dito po mga kalab ay si Francis po yung umaakyat po ng niyog, tapos ihulog, tapos si Giselle naman po yung kukuha sa mga niyog mga kalab. Kunwari kung may mga niyog po na nahuhulog sa dikes, parang iaakyat po ni Giselle yung mga niyog po. Tapos ibibigay ka Usting dahil siya po yung magbabalat ng mga niyog at yung mga kanyang nabalatan po ng mga niyog ay ako naman po yung maglalagay po sa bangka. Ayan. Kapag naglagay kami dito ng niyog mga kalab ay bibilangin po namin mga kalab para malaman namin kung ilang piraso po ang nakuha naming mga niyog. Ayan o, ang lalaki po ng mga niyog. seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three.
Ayan, si Usting po yung nagbabalat ng niyog.
So, ayan mga kalab, yung binabalatan natin lubi yan. Ma malaki mga kalabs.
Dako kayo eh.
Parang ulo ng bata mga kalabs.
Ilalagay na natin yan sa bangka. ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-seven.
Tabang-tabang ano yun, kamera pa na yun.
Natigira to ay, nag-vlog po ba ako? So, ayan po si Papa Carlo mga kalab. Kinuha niya po yung mga niyog po na andun sa fish pond. Tapos sinakay niya po sa bangka. Parehas ganyan mga kalab. ninety-eight, ninety-nine, one hundred. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-five, one hundred twenty-five, twenty-eight, twenty-nine, one hundred, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-four, twenty-five, one hundred twenty-five. So ayan, medyo pangit po ang panahon ngayon dahil inulan po tayo pero tuloy pa din ang laban. So ayan po, meron na tayong one hundred twenty-five na niyog.
Ayun, kapoy.
thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty, one fifty, two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four. So one hundred sixty-four. Yan na.
Hala. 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 So, ayan na po si Francis.
Hello, what's up?
Ayan, ayan na po yung one seventy-three. So, ako mga kalab, medyo nahihirapan ako ilagay yung mga niyog mga kalab kasi napuno na. So, na dapat doon sa banda.
You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I, I, I fell in love with your colors. They kinda tell me what I'm thinking. I fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us, and the reason why we stay, stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall.
three hundred nine.
Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Are, are.
Ang oras na po ngayon mga kalab ay eleven, eleven twenty-three A M. So malapit na po siyang magtanghali at ngayon po is uuwi na po kami dahil magla-lunch na naman po kami mga kalab.
Okay, ano?
So ngayon po, ang ulam po namin ngayon ay papaya. Ayan po yung papaya mga kalab. Kinuha po nila Giselle at Junri. Ayan.
Ano ate?
Mga gwardiya na kon makabuok.
So yung ulam po namin ngayon mga kalab is papaya po. Nilagyan po namin ng buko. Ayan.
Remember to wash your hands. Remember to wash your hands. Every time you've been around playing with friends, remember to wash your hands. Remember to wash with soap. Remember to wash with soap. When you wash your hands after blowing your nose, remember to wash with soap. And count to twenty at least. Count to twenty at least. Cover your cough and then what?
So ngayon mga kalab ay tanghali na po at sila po ay tapos na pong ano mga kalab, kumuha na po mga niyog. Ayan na, yung nakuha nila.
Ha? Una ba sa una kay naman may manakay das iwit.
So ayan, nakasakay na po kami ng bangka mga kalab.
Butang da, ibutang na lang dong.
So ngayon po mga kalab ay uuwi na po kami sa bahay. So ang magbebenta na lang po ng mga niyog ay sila Mama Bibi mga kalab. Ayan. So kami po is uuwi na po dahil nagchat po sa amin si Madam Tutsi mga kalab na bibili daw po siya ng alimango sa amin. So ngayon po is kailangan na po namin umuwi mga kalab dahil i-charge pa namin yung mga flashlight, yun po. So andun na po sila mga kalab. So ngayon po mga kalab is andito na po tayo sa bahay at syempre i-update po namin kayo sa aming inahin mga kalab dahil uh, malapit na po siyang mag one month nung nagbuntis siya mga kalab at syempre para magkaroon po sila ng vitamins ay binibigyan po namin siya ng vitamins na King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan po. Oh, yun aming ano mga kalab. Siya po si Mama Pig mga kalab. Mama Pig. At ayun po yung tatlong baboy namin na babae.
Hmm. Diba? Sila po ay two months pa po sila. No, two months at malapit na po sila mag three months mga kalab. Sa loob ng two months, ganito na po kalaki yung kanilang katawan mga kalab doon, diba? Ang lalaki na. Yan po. So maya-maya ay lalagyan po namin ng katul yung kanilang ano dito mga kalab kasi marami kasing ano mga kalab. Kaya sa mga nagtatanong po kung ano po ang vitamins namin, eh syempre ito lang po, wala nang iba, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito lang talaga yung hinahalo namin sa pagkain nila at sa tubig. Kaya walang makakatalo po sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At sana nagustuhan niyo po yung vlog natin mga kalab. At maraming maraming salamat po sa patuloy po na nagsuporta sa amin. So, thanks for watching!
Diha dudong sa iya ay napaglaom. Naara ko apan ako lang gihilom. Ayaw sa iya sakura makita nimo sa akong pahiyom.